Ayan yung pagkain ni Baby. Dinurugan ko siya. Kain muna siya. Iit po si Akira ng kanyang biscuit.
Hindi pa ako kumakain.
Ayun, may iniit ko na yung kanin.
Pangit.
Kain na po siya nito.
Dapat ay pinagpupungkal ng lupa. Kayamanan na nga.
Nagkakain siya, oh. Yummy! Yummy! Nagkakain siya ng biscuit. Tinunaw ko sa milk. Sinisip-sip niya, oh. Diba? Nag-iit-it ka. Dagdagan natin ng ano, Gatas.
Pahingi ako. Pahingi ako, be.
Yun ang gustong-gusto ni Akira.
Pahingi ako.
Wag!
Pahingi ako.
Dagdagan natin ng gatas para masabaw. Kasi parang iniinom lang niya yung biscuit niya. Opya, wag mo nga agawin. Eat na po tayo. Eat na po tayo. Ang kamay, ang kamay. Alo.
Wala, kumakain na talaga siya, ma.
Ang agaw. Alo.
Buyag-buyag.
Dali. Yummy! Yippee! Yummy! Ang sisip-sip po niya yan. Yay! Oh! <coughs> Natalsik. Yay! Diba? Nag-i-eat na po kami niyan. Yum!
Sarap.
Yummy!
Masarap.
Bye-bye! Ubos na daw niya. Kaso nagagalit dahil ubos na, wala na.
Tama na kayo.
Ayan, no more Na.
Pwede.
Tama na muna yun. Ha? Diba? Finish!
Marami.